Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa pagrehistro po ng ating mga 4ps beneficiaries po natin. Okay? Kung kayo po ay active beneficiaries ng 4ps, kinakailangan po ninyong i-register ang sarili po ninyo, mga kamag-anakan po ninyo, pamilya po ninyo, para po kayo ay makatanggap ng cash grant. Babasahin po natin ang mensahe. Ipinaalam ng Pambansang Pamunuan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4ps na kinakailangang magrehistro at magpa-authenticate sa Philippine Identification System or philsys ang mga aktibong miyembro ng 4ps na wala pang national ID upang maging compliant sa pagdalo ng Family Development Session or FDS para sa mga buwan ng Pebrero at Marso 2025, period 1, 0, period 1, 2025. Okay? Sa mga nasabing buwan, ang mga sambahayan lamang na rehistrado ang lahat ng miyembro, kabilang ang mga batang edad 0 hanggang 5, ang tanging magiging compliant sa FDS attendance at makakatanggap ng kaukulang grants. Para makapagrehistro ang mga benepisyaryo ay maaaring magtungo sa mga tinakdang registration centers tulad ng mga barangay halls, shopping malls, FDS co-location venues at iba pang lugar na inorganisa ng Philippine Statistics Authority or PSA. Magkakaroon din ng mga registration center ang PSA sa mga eskwelahan at daycare centers upang mas mapabilis ang pagrerehistro ng mga bata. Ayan guys, so tinatawagan po ng pansin ang ating mga active 4ps beneficiaries po na kinakailangan po ninyong magrehistro po sa Philippine Identification System po natin para po kayo po ay makatanggap ng grants. Okay? So sana po nakatulong po ako. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!